Good morning guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel. Ayan, ngayon ay Miyerkules. Katatapos ko lang mag-massage sa aking alaga. So, lalabas kami para maglakad-lakad doon sa park. Ayan na nga siya. So, ayun, maglalakad-lakad kami guys. Ito na naman yung aking bagong araw. So, ayun guys, nandito na kami ng alaga ko sa park. Ayun siya nakahiga, tapos na rin siya maglakad-lakad. Konti lang lakad-lakad niya kasi napapagod siguro. Tapos ako ay, ayan, haggard, haggard na haggard si Marlove kasi <clears throat> pagod ako guys, pagod, wala ako. Hindi ako makakatulog ng masyado ngayon kasi yung alaga ko, maya-maya lang siya gising. So, binabantayan ko siya, pinapakiramdaman ko siya sa gabi. Tapos, ngayon ay nandito kami sa park kasi ito yung routine namin araw-araw mag, mag, ano, mag-alaga. <laughs> Alaga ko ay ano, uh, bagong galing sa stroke. Matanda. Hindi naman masyado matanda kasi nasa sixty pa lang siya. So, ayan, nag, uh, nagpapainit siya pero walang init. Sabi ko sa kanya, wag nang humiga, maglakad-lakad na lang o kaya yung i-exercise niya yung kamay niya, pero ayaw niya, eh, gusto niya humiga diyan. Uh, nag-ano ng hangin, nag, naglalanghap ng sariwang hangin kasi maganda ang view dito. Dito sa park na to. Oh. Ayan. Kasi sa dito naman sa harap namin, ayan yung uh, kanilang ano, kanilang bahay doon sa taas, doon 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 doon. Ano ang doon ang bahay nila. So, ayan. Mag mag mag-vlog-vlog lang tayo sa kaunti. I-update ko kayo kung anong mga ginagawa ko kasi uh, araw-araw ang ginagawa ko ay ayun, madaling araw gumigising na ako. Alas singko ng five thirty ng umaga gumigising na ako kasi nagluluto ako ng kanyang almusal, lugaw na uh, dawa. Hindi ko alam kung anong tawag noon sa ano sa sa English yung dawa, pero ilalagay ko na lang dyan yung kanyang picture kasi hindi ko alam, hindi ko alam kung ano yun. So ayun, gigising ako ng five thirty, ilal- ilalagay ko lang sa table yung kanyang pagkain, tapos gigising na yan siya ng six, six A M para kumain, tapos tutulog uli. Tapos ako naman pag nailagay ko na yung kanyang pagkain sa table, nabalik na rin ako tulog. Ayun, gigising din ako ng seven. Tapos ayun na, start na ng trabaho, magkakape muna ako, tapos start na ng pag-prepare ko ng kanyang uh, bed na pagmamasahian ko sa kanya at saka yung mga ginagamit ko sa kanya pag-massage. So gina-prepare prepare ko na yan before siya magising kasi pag nagising siya na hindi pa naka-prepare yung mga ginagamit ko sa kanya ay nagagalit siya sa akin. Nagagalit na ano, na sisira na yung araw niya. Kaya ayun, ako ay inayos ko na yung mga ginagamit ko sa kanya. At saka pagkatapos ko mag-massage, painumin ko na naman siya ng gamot at saka uh, mag-prepare kami kung saan kami pupunta. Tulad ngayon, ito yung routine namin. Pagkatapos mag-massage, bababa dito at maglalakad-lakad, mag magpahangin siya dyan. Tapos kung mayroon kaming mga lakad na ibang uh, lugar, ibang pupuntahan, ayun, piniprepare ko din yun. Kaya ayun, nakakapagod. Nanginginig, nanginginig yung mga ano ko kasi napapasma na yata ako sa kakamassage. Pero ito yung trabaho natin eh. Dito tayo sumasahod. So medyo haggard lang ngayon si Marlove kasi kulang sa tulog. Anemic na ako ngayon eh. Pero okay lang. Tapos yung ano ko, nag-ano na yung bibig ko sa lamig. Nagbabakbak. Ayan. Salamat nga pala sa mga nagsusupport sa akin dyan. Hindi ko pa nabibisita yung mga nagko-comment sa akin sa morning L- silent L S ko. Ayun nga pala, nagsa-silent L S ako pagka umaga, pag yung nakagising na ako at tapos na akong mag, ang tawag dito, magluto ng breakfast ng alaga ko. Sina-silent L S ko ng isang oras yung aking cellphone doon sa bintana para ano, maka-update lang ako ng W H ko na wag lang mawala ang aking ads. Kasi ano, nung napabayaan ko siya ng ilang buwan, three months yata akong hindi nakakapag-update. Nag, ano, nag, nag-red na yung aking, uh, that's, ano tawag dito? Analytics, analytics, ayun. So, ayun. Naisipan kong i- i-silent L S kahit hindi, hindi ko na nga nilalagyan ng ano, nilalagyan ng title, basta na lang Live Marlove. So, ayun na lang yun. Sino yung pumupunta, ay salamat sa mga nagpupunta. Ayan si Andrew, lagi ko nakikita doon si Andrew, saka si He- Heaven, Heaven Hope. Ayan. At saka sino pa? Si Belentot. Belentot, shout out sa iyo. Kanina nakita kita kaya ano, uh, naipin ko yata yung link mo. Pero doon sa iba na hindi ko pa, hindi ko rin shout out si R R Vlogs. Ayan, na pumupunta talaga yun sa akin pag nakikita ako. Sa Ate Helen, kahapon nakita ko. Ayan, Ate Helen, salamat. Salamat, salamat sa mga ano, sa hindi ko pa na shoutout dyan. Mag-comment kayo sa baba ng aking vlog na to para ma-shoutout ko kayo. At ayan, nakikita ko yung alaga ko sa, sa camera natin. Oh. Ayan.
Pagkatapos nito pala, uuwi kami. Painumin ko ulit siya ng gamot at eh, mag, may exercise pa siya naghihintay din doon sa bahay, gagawin pa niya. Tapos magkakain na siya ng lunch niya. Tapos mag ano ulit kami mamaya, exercise doon sa uh, gym. Dito sa baba lang din itong building na to, itong park na to. It, uh, itong park na to, mayroong baba pa doon. So doon kami pupunta. <clears throat> So naririnig yata niya ako pero mga hindi naman niya naintindihan kung ano yung <clears throat> sinasabi ko. Paos ako ngayon guys. Hindi naman naintindihan niya kung ano sinasabi ko pero malakas ang pakiramdam niyan. Malakas ang radar <laughs> na, na naririnig niya kung anong sinasabi ko. Kaya ayan, okay lang yan. Hindi naman niya alam kung anong ginagawa ko. Akala niya may kausap lang ako sa telepono. So ayan. Salamat sa mga nag-support sa akin. Ayan, naka, mahaba na yata itong aking vlog. Salamat sa mga, ayan, shout out kay Ma'am Shippy, shout out kay Patrice, shout out sa, sino ba bang lagi kong nakikita sa akin? Ayan. Kung bago ka lang nga pala sa aking channel, guys, wa, uh, Marlove, uh, ito yung main channel ko, Marlove eighty-two. Mayroon akong second channel, Marlove Bocado. So, wino-workout ko din yun kasi ano na siya, naka one K pal, ano na siya, subscribers. W S na lang din yung uh, hinahabol ko para mamonetize siya. So, sana may mag-donate dyan ng ano, W H to subscribe and share na din. At mag, huwag kalimutan magbakas or mag-comment ka dyan sa aking uh, video para ma-replyan kita, makilala kita. And God bless!